Ayun! Ayun, meron, dami! Ayun! <laughs> Sumabit daw.
Ayun o!
Oh, ayun oh.
Ayun, ang laki!
Ayun, ang laki! Yay! Puno na ang lagayan.
Puno na ang lagayan.
Puno na ang lagayan.
Magandang araw po sa ating lahat. Tayo ay mangingisdang muli ngayong araw na ito. At kukuha po tayo ng mga ng pangjamming natin. Kasama natin si Kahasang.
Yes, pang... Yes, sir. Hello po.
Di bale, magsusuot po tayo ng gloves dahil may sugat po tayo. Gawa po na doon sa ating factory ay di po maiwasan ng ganitong aksidente.
Oh, pasok.
Uh, kunin na natin yung ating dala.
Ayan oh. Hagis na, master.
Hagis po tayo.
Ayan, dito po. Magluluto po kami ditong muli. Ito, pinagluto na.
Na nakapagdala po kami ng ating lutuan.
Oh.
At salamat po sa mga bagong subscriber po po dyan. At sa mga laging nanonood po sa akin.
Mga solid viewers po.
Sulit. Sa mga laging sumusuporta sa mga ganitong gawain po namin.
Ayan.
Maraming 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 salamat po sa inyong lahat.
Kung nagustuhan niyo po yung mga ganitong content, ayun. Uh, huwag niyo pong, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa ating mumunting channel.
Pa-subscribe po. Munting channel. Ayan po.
Let's go hagis.
Let's go, hagis na po tayo. At makapagluto dito sa tulay. Ayan, magluluto po kami dyan.
Yes, sa ilog. Yan, dyan po sa may poste.
Uh, pagkatapos natin magluto ay pwede tayong matulog dahil malamig po dito.
Malamig po dito.
Sa ilalim po ng ano, tulay.
Tulay. Let's G.
Let's G!
Yan, kuha ka ng pang ano natin. Yun. Lalim.
Saklob. Ayun o.
Lob.
Saklob yan. Namuti agad eh.
Ang linaw po ng tubig oh.
Ayun o.
Dali.
Dali. Bulsa lahat. Ayan o. Umabit pa. Ayan o.
Ayun na. Alam.
Isa yata. <laughs>
Isa pala, ah, dalawa.
Ay, dalawa.
Nagtakbuhan na yata.
Takbuhan. Kunin natin yung lagayan. Kukuha lang po tayo ng ating pangjamming ngayon.
Prito tayo, prito.
Oo, magpiprito.
Yan, medyo madali-dali pong trabaho yung prito.
Prituhin natin to.
Diyan lang yun sa gilid ng poste.
Ayan o.
Iyo.
Doon nga sa bandaro.
Oh, dito, dito. Yan lang yan. Let's go, hagis.
Hagisin na po ulit natin.
Hagisin na yan.
Doon sa ano, banda ron.
Ay, ay, nakalutang. Ay, ayun, bagsakan ng tubig. Ayan. Basic na sa'yo ah.
Sumabit yata.
Basic na sa'yo ang paghagis ng lambat ah.
Sumabit.
Mabit.
Oo.
Ayun! Ayun!
Sumabit.
Ayun, mayroon, dami!
Sumabit.
Ayun! <laughs> Sumabit daw. Ayun! Wow! Oh, dami. Nakawala yung iba. Ayun, dami. Di ba?
Sumabit.
May lagayan pala.
Kailangan yung lagayan.
Ang dami po, oh. Yes, sir. Nabasa pala yung camera. Ayun po. Thank you very much po sa pagsama sa aming fishing adventure ni Master. Ayun. Kuha lang po kami dito ng uh, maulam ngayong tanghali. At magluluto po kami dyan mamaya sa may poste. Ayan. Ayan, nakapagdala po tayo ng lutuan kaya let's go. Tanggalin mo na, Master. Ang dami niyan. Mhm.
Kala ko wala eh.
Kala mo wala no? Kala mo sumabit.
Oh. Sumabit ang bigat.
Lusutan po kasi yan yung mga poste na yan. Yan. Nadaan po yung tilapia dyan papunta dyan. Tapos dito. Ang taas doon po sa kabila. Pero ito po ay ilog. Yan. Nilagyan lang po ng tulay. Ah, marami pala ditong ano. Ay no, pugad.
Pugad. Pugad ng itlog.
Oh, sa taas. Pugad ng ano? Mga pipisik.
Pugad ng ibon.
Ano, alam mo yung pipisik?
Hindi ko alam yan eh.
Hindi ko naman alam yan eh.
Basic.
Basic lang. Basic.
Ay, ano?
O ano?
Ay, ay, ay.
Saan?
Nagwawalaan po ang ating nahuli.
Tayong paraan. Ang buhay ay...
Laki nito. Laking butas.
Ang laki oh. Laki ng butas ng lambat.
<laughs> Kasya na yung malaki. Ay, naku ho.
Diba?
Tiba-tiba uli kami dito ni Kahasang.
Tiba, tiba ho. Tiba, tiba. Chururururut. Tiba, tiba.
Saglitang kuhaan lang po natin.
Saglit lang po yan. Yan, dito tayo at against the bright. Yung isa maliit.
Ano eh, ta ano na eh. Balik.
Balik na yan.
Aray!
Mm-hmm.
Natinik.
Meron pa ba?
Meron pa. Ayun, ay, maliit maliit. Balik natin.
Balik niya.
Ayos na.
Last.
Last hagis na po tayo.
Ayan.
At tayo magluluto na.
Yes, sir.
At kami po ay ngatal na sa gutom.
Magluluto po tayo.
Napagod po tayong maghagis at saka bumiyahe dito. Napala, napakalayo po kasi nito.
Yes, sir.
Mga isa, isang oras po ang biyahe.
Isang oras kalahati pag traffic.
Tapos wala po kaming agahan pagpunta dito. Kaya ngayong tanghali na lang babawi, babawiin namin yung ano, ka, pagkain.
Masasarap na pagkain.
Masasarap. Eh talagang ano, sinadya namin dito kami kumain para ganahan kaming
Oh, mas masarap po kumain din sa ilog.
sa ilog. Mas maraming makain.
Oh.
Isang hagis na lang po tayo. At uh, isi-set up na natin to.
Yes, yes, yes. For today's video.
Ayan. Hagisin natin ulit da doon. At uh, sigurado.
Oh.
Baka bumalik ulit sila.
Nandiyan yun. Kumukuha sila ng oxygen.
Ayun o.
Ayun.
Uy, meron kaya yun?
Hmm.
<laughs> Ang ganda ng hagis.
Meron yun.
Ay, meron nga.
Oh.
Meron.
Di ba?
Ayun o.
Oh, ayun oh.
Ayun, ang laki.
Ayun, ang laki. Puno na ang lagayan.
Puno na ang lagayan.
Puno na ang lagayan.
Ayan. Puno na po ang lagayan.
Puno na.
Bali, update na lang po ito mamaya. But matagal po itong tanggalin. Uh, mamaya na lang po sa ating pagluluto.
Tatanggalin lang po yan ni Master.
Tatang, oo.
At kami po ay magluluto na. Medyo matagal po kasi yan.
Ito na po lahat yung ating nahuli. Ayan o, puno na po. At uh, yung iba po dito ay iuwi po natin para makatikim naman po yung mga kasamahan natin doon sa dorm. Ayan eh. Ayan.
Ayun po mga kahasang mga master, ito na po yung ating mga nahuli at yung iba po niya na ay ah, uh, iuwi po namin.
Ano, sa silid na po.
Oh, nahinga-hinga. Buhay pa ito eh.
Nahinga pa.
Hehe.
Laki niyan.
Laki. Yan, hugasan ko lang po ito mga kahasang. Yan, dito po ulit tayo kakain sa may tulay.
Yung
Pinagkainan po natin nung nakaraan.
nakaraan.
Maganda po kasi dito. Kung hindi ba, sana hindi bawal.
Malamig. Ayan o, malamig.
Pero nung nakaraan dito may mga nagluluto din.
Sana hindi tayo pagbawalan magluto din eh.
Oo.
Sarap po kasi dito, malamig. Tulad po nung nakaraan.
Prito lang naman po yung gagawin natin. Prito-prito lang. Yan, kami dalawa po uli ni Master Ilocano magkasama.
Yun mga kahasang, bali linisan ko lang po muna ito. Tapos update na lang po ito mamaya sa pagluluto po natin.
Pagluluto.
At medyo matagal-tagal po yung paglilinis.
Ayan po. Nahugasan na po ni Kasang. Lalagyan na po natin ito ng asin.
Yan o.
Yun. But balik rin natin para yung kabila naman may asin.
Ano po yan na uh, buo po natin piprituhin yan.
Oo. Para walang dayaan.
<laughs> Tigisa.
<laughs> Tag-isa talaga.
Tigisa. Ayun, bali nakapagpainit na po ng mantika dyan si Master.
Ayan.
Ayan, tapos nilagyan niya na po.
Isa, isa lang, isa lang.
Isa lang.
Isa lang.
Yan, update na lang yan mamaya mga master, mga kahasang. Pag pagbabalik rin na po. Ayun, update po sa ating niluluto.
Oo. Nilulutong tilapia. Babalik rin na po natin.
Babalik na po natin.
Ayan o.
Yun. Wow, ganda.
Ganda. Ganda magkaluto.
Wow.
Nabaluktot na. <laughs>
Yan, update na lang po yan mamaya mga kahasang. Tapos, iluluto na rin po yung isa.
Uh, tayo'y kakain na. Uh, luto na ang ating prinito.
Ayan po mga Master Ilocano, mga kahasang, ah, okay na po yung ating pinrito. At yun, bago po tayo kumain muli, ay tayo po magpasalamat sa blessing. Lord, salamat pong muli sa blessing na nasa aming harapan ngayon. Salamat po sa pag-iingat sa aming pangingisda. Ingatan niyo po palagi ang ating pamilya namin sa Pilipinas at ganoon na rin po ang ating mga viewers. Amen.
Amen.
Amen. Apo, let's go. Kainan natin isa. Isa tayo. Ayun o. Nagawa na rin po ng sawsawan si Master Ilocano dito. Kakamay ka ba? Kutsara.
Wala akong kutsara.
Ako po ay ano, kanan. Kanan po talaga ako. Sa pagkain lang po talaga ako kaliwa.
<laughs> Kanan po talaga niya. Ting kung makikita niyo po sa pagdadala niya, kanan.
Kanan po ako. Hindi po ako sanay kumain ng ano, kanan yung ganito. Parang matatapon.
<laughs>
<laughs>
Hindi niya mahawakan yung ano.
Ang ginagawa ko po ay,
Eh, ba't kaya pala hindi mo ka marunong mag-chopstick? Nung nakar nakaraan, nag-chopstick ka.
oo nga, hindi nga ako marunong. Kanan. Ano po kasi ako, kaliwa kanan po yung ginagamit ko. Kahit po sa trabaho. Kain po, kain.
Kain po tayo. Malasa. Malasa yung tilapia.
Kunin ko na ito lahat. Baka kuha pa ng iba eh.
Kunin mo na yan. Ubusin natin, mukbangin natin. Yan, medyo mahangin po ngayon. Pasensya na po.
Pasensya na po kung maingay.
Mga kalaskus po yung hangin.
Mga plus-plus.
Pahinaan na lang po ang volume ng inyong pinapanood.
Lakas po ng hangin. Mas malala pa ito pag ano, pag nag-winter na.
Pag nag-winter,
Yung hangin talaga eh, hindi natin maiwasan.
tapisak na, ikang up.
Quality.
Pagkakalo.
Crunchy na crunchy.
Kaya thank you very much po muli sa inyo
Yo.
sa pagsama sa aming fishing adventure. Tuloy-tuloy lang po tayo, mga ilog dagat po tayo. Kaya wala pong problema.
Para hindi po kayo manawa sa puro ganitong gawain.
Para hindi po kayo masawa sa, eh, iba-iba po yung nakikita ninyo. Napahipon, alimango, ganyan. Pero pag winter na po, eh, wala na po yung ano, alimango. Meron po yung paisa-isang hipon. Ayan, natumba po yung camera natin.
Pagpasensya nyo na po. <laughs> Natumba, natumba yung camera ni Kahasang.
Medyo malakas po kasi yung hangin ngayon. Kaya, lilipad. Ayun, baka po sa susunod ay mag, marami po kami mga kasama. Sama po natin si Kagiliw.
Oo.
Ah, baka po mamingwit naman po kami. Dahil wala po kami lambat.
<laughs> Nasira yung lambat.
Mamingwit naman po tayo, mamingwit. Ayan, marami naman po dito mamingwit. Jamming-jamming lang din po ng mga ng mga tropa.
Mga tropa.
Para iwas ano lang ba? Iwas homesick.
<laughs> Homesick. Ay, pagka pagkasabik po natin sa ating mga pamilya, lalo-lalo na po kaming ma-homesick pag nandun lang po kami sa dorm.
O pag wala tayo pong iniisip pag nasa dormitory.
<laughs>
Diyan na lahat. Hihiga ka doon sa street lang likod mo, tapos eh
Maisip mo pamilya.
isipin mo lang pamilya, ma-homesick ka.
Huwag kang umiyak. Kasama yan dito. <laughs>
Nang bumitaw.
Huwag kang umiyak.
Huwag kang iiyak. Kasama po yan sa buhay O F W.
Laban lang.
Laban lang sa buhay. Kung kahit sino naman po yung mga kasama natin dito, wala naman pong problema.
Gusto niya sa akin, master.
Ubus na nga eh. Ubusin ko din to. Mukbang na to. Wala to sa dorm.
Hmm.
Bibili ka sa palengke, di pa fresh na fresh.
Iba pa ang lasa, no?
Iba pa yung lasa.
Lasang yung ano po, yung lasang frozen, yung matagal nang hindi na
Uh, buksan.
usa.
Matagal nang na-stock.
Kain po tayo. Sarap po tumambay dito.
Mahangin eh.
Mahangin. At matulog dyan.
Oo. Bukas na kaya tayo umuwi.
Bukas na, no?
Tulog na tayo dito.
Pwede ah.
Sarap matulog eh. May mga isda pang nakapaligid.
Mamaya buhatin tayo ng tilapia dito.
<laughs>
Kaya mga kahasang, hanggang dito na lang yung ating video muna for today.
Medyo maraming salamat po sa inyong lahat.
Abangan nyo po yung, yung mga susunod pa namin mga video sa dagat, sa ilog.
Sa dagat ilog.
Yan, iba-ibang ano po tayo, kung saan po tayo.
Kumuha ng tulya, tahong, mix,
O, kumbaga, remix po, seafoods, ilog, yan.
seafood, alima, alimango, hipon.
Limang. Tapos yung mga place po dito sa ilog, pupuntahan po natin yan.
Yan. Para iba-iba po yung mga binablog natin.
Yan, yung mga place na nakikita nyo. Iba-iba rin.